Ayan, magandang araw mga Q. Welcome po dito sa ating YouTube channel, Super Q TV. Kamusta po kayong lahat? Sana po ay nasa mabuti po kayong kalagayan habang pinapanood ninyo ang video na ito guys. Ito guys, update lang po sa gig kagabi ni Elias J. TV mga Q sa Tigbanan, Surigao del Sur mga Q, na kung saan nga ay dinumog ng napakaraming tao mga Q. Napakaraming tao <laughs> mga Q. Nabubulol kaagad ako. So ang sabi nga ng mga taga Surigao del Sur mga Q, ay history daw yung nangyari guys. Kasi ngayon lang ulit nagkaganyan yung kanilang lugar na sobrang daming taong pumunta mga Q dahil lang sa gig ng isang Elias J. TV. Yan, at ang sabi pa nila guys, hindi lang daw mga taga Surigao yung nandun, hindi lang daw yung mga taga Tigbanan yung nandun mga Q. Kasi marami pong mga dayo guys, marami pong mga foreigner. Ayan, merong taga Boracay, pumunta talaga doon guys. Grabe no, from Boracay, yan, pumunta ng ano, ng Surigao del Sur. May mga taga Davao daw, may taga Luzon daw na pumunta daw. Kaya sobrang daming tao mga Q. Yung expected nila mga Q na sana mga 4,000 lang yung tao to 5,000 mga Q ay lumagpas daw. Yan, umabot daw ng mga kulang-kulang 10K siguro yung estimated. Pero sabi nga ng iba, sobra pa daw. So yun guys, no, grabe. Grabe talaga yung nagagawa ng isang Elias J. TV mga Q pagdating sa mga ganito, pagdating sa mga concert. Sobrang lakas po ng kanyang hatak sa mga tao guys. Kaya congratulations po sa Elias J. TV Band. At syempre mga Q, maraming maraming salamat din sa Panginoon kasi binigyan sila ng magandang panahon. Kaya nga sobrang saya ng mga tao guys. Kasi hindi po umulan, yan, maaliwalas po yung paligid kagabi. Kitang-kita nyo naman guys sa mga drone shot. Kaya sobrang pasalamat po talaga yung mga taga-Tigbanan na Surigao del Sur. Lalong-lalo na mga Q, yung mga nagbebenta dyan sa paligid mga Q, yung mga vendor. Kasi kumita talaga sila guys kagabi kasi nga maganda yung panahon. Kasi ganyan naman talaga mga Q, basta maganda lang yung panahon sa mga pinupuntang lugar ni Elias J. TV. Yung tao kasi labas-pasok, lalabas, papasok na naman, bibili, papasok na naman. So kumikita rin dun yung mga vendor mga Q. Kung dito guys, mapapansin natin sobra kasing daming mga vendor sa paligid kung saan yung venue ng tinugtugan nila Elias J. TV. So yun guys, update ko lang po yan sa inyo. Ayan, so marami namang nag-live kagabi guys, marami mga video. Ito po ay reaction lang po talaga natin. Ayan, at based dun sa mga nasagap nating impormasyon guys, ay marami talagang hindi taga-Tigbanan doon kagabi. Kumbaga mga foreigner, mga bumisita lang sa lugar nila para masilayan si Elias J. TV mga Q. So ganun po ang mga tagahanga ni Elias J. TV mga Q. Sinusundan ho talaga siya guys. Yan, kahit ako guys, kung may sapat lang tayo na pera, 'di ba, na anytime pwede ating puntahan kung saan yung gig ni Elias J. TV, gagawin natin. Kaso ngayon mga Q, ay marami din tayong pinaglalaanan <laughs> ng pera. So basta guys, ingat po kayo palagi ha sa mga ano po, sa mga pumupunta po sa gig, sa concert ni Elias J. TV. Ingat-ingat lang po kayo palagi. Yan, masaya po tayo guys na ganyan po ninyo kamahal Si Elias J. TV. So hopefully guys na tumagal pa tong pagpapasaya. Ayan, at I'm sure guys tatagal pa to. Ayan, kasi sobrang bait po ni Elias J. TV. Wala tayong masabi guys. Yan, wala hanggang ngayon po, napaka-humble, napaka down to earth guys. Kahit sabihin natin na sobrang sikat na po niya, ayan, marami na siyang pera kung tutuusin, ay ano pa rin, humble pa rin. Ayan, hindi pa rin natin nakikitaan ng yabang. Yan, hindi pa rin. Wala. Wala guys. As in, very ano lang, kumbaga natural. Yan, kung ano siya dati, ganun pa rin siya ngayon mga Q. So nakikita nyo naman yan guys, kahit kahapon po sa rest day nila, <laughs> di ba? Wala. Pag tiningnan mo lang sila guys, parang ano lang, ordinaryong ano lang talaga. Yan, mga tao na ano, mga simpleng tao lang na nagiinuman, yan, pumupunta ng beach, yan, nagbubudol fight, mga ganun lang, mga simpleng ano lang. So yun guys, maraming maraming salamat sa panonood. Again po, kung solid supporters ka ng isang Elias J. TV mga Q, suportahan natin palagi yung kanilang mga gig at ipagdasal natin mga Q na bigyan pa sila ng lakas ng pangangatawan at ilayo sila sa mga sakit guys para makapagpatuloy po sila na makapag-perform, makapagpasaya, makapag-inspire ng maraming tao. Maraming maraming salamat mga Q sa panonood and ingat po kayo and thank you for watching.